So sa mga gustong mag-alaga ng ganitong Dekalb White na manok, maganda siguro na ano, magsimula muna kayo sa sisiw para alam nyo kung ano yung ginagawa nyo sa mga manok. What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Martes mga Kanoypi. Kanina namasada na ako at hindi ako nakapag-vlog kanina. Ngayon pa lang tayo na mag-umpisa na mag-vlog mga Kanoypi. Bali, papakainin na natin yung aking mga alagang manok. At ito, yung pagkain nila. Yung mga Dekalb White na nangingitlog mga Kanoypi. Ayan. Ayan na sila. So, may nag-drop na sila ng itlog. Isa. Ayan. At ito na rin yung ano, mga alaga kong manok. Ayan, yung iba. May nag-drop na rin sa kanila ng tatlo. Ayan. So iba talaga mga Kanoypi pag ano, yung pagkain nila is pure blend. Talagang yung ipot nila eh ano, tuyo. Hindi siya basa. Yung sari manok kasi napansin ko basa yung ano, yung mga ipot nila eh. Kaya yan, kung bumili ako ng pagkain nila, yung pure blend na lang mga Kanoypi. At dito mga Kanoypi, umpisa na natin na ano, na ayusin. Bali, maglalagay tayo ng ano dito mga Kanoypi, ng ipa ng palay. Yan. Lalagyan ko ng ipa ng palay, tapos ilalagay ko na yung net na nabili ko kahapon. So siguro yung ilalagay kong net dito sa kabila na lang mga Kanoypi, or dito sa side na yan. Pero wawalisan ko muna yung mga yan mga Kanoypi, yung mga agiw. Yan. Para ano, hindi madumi, no?
Ililipat ko na ngayon yung mga alaga kong mga manok na maliliit dito mga kanoypi dahil maliit na talaga, masikip na yung kulungan na brooder pen sa kanila. Kaya ilipat natin dito sa mas malaking area. Bali, tapos ko nang nawalisan mga kanoypi yung mga agiw. Ayan. Wala nang masyado na agiw dyan. Pati dito. At nandito na yung net na ilalagay ko mga kanoypi. Ang kailangan nating ilagay dito sa area na to. Siguro kasya naman na yung ano, yung area na yan mga kanoypi na paglalagyan natin, no. Dito ko na lang itatali yung ano, yung net hanggang dito. Tapos dito yung ano, magiging daanan ko papasok diyan para magpakain sa kanila. Alright. Pag may sobra pang net, lalagyan din natin dito sa gilid niyan mga kanoypi. Saka natin ilalagay yung ano, ipa ng palay. Okay? Maglalagay na tayo ng net mga kanoypi. Para mailipat ko na ngayong araw itong ano, mga manok.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason that I sit here every day, waiting for the moment I won't feel like I should stay.
No way I'd let you slip by.
Ayan mga kanoypi, bali nakabit ko na yung net na palibot. Ito na mga kanoypi, ganyan na. Tapos may pasobra dito sa baba kasi tatabunan ko yan ng ano, ng ipa ng palay. Alright. Ayan, ito na yung pintuan niya. Ilalagay na lang natin yung pintuan na isa mga kanoypi. Yung tinanggal ko dyan sa ano, sa divider dito. Ayan. May net na yan palibot mga kanoypi. Lalagyan ko na lang ng ipa ng palay dito sa baba. Siguro kuha tayo ng dalawang sako para ano, matakpan. Ayan, matabunan dito. Okay. Ayan na yung dalawang sakong ipa ng palay mga kanoypi na ilalagay natin sa loob. Alright. Ilatag na natin. Ay, sorry, sorry.
Ayan mga kanoypi. Nalatagan ko na ng ano, bagong ipa ng palay dito. Palibot mga kanoypi. Ayan. So yung pintuan na lang yung ano, gagawin natin. Nalagyan ko na rin ng pintuan mga kanoypi. Itong paglalagyan natin ng mga decal white na maliliit. Ayan. Meron ng pintuan mga kanoypi. Yan. Siguro naman hindi na sila makakatakas yan. Kung makakatakas man sila, lalagyan ko ng ano, net mga kanoypi. Screen. Ayan. So, inisprayan ko na rin ng ano, ng Zonrox dito sa loob ng kulungan. Nag-disinfect na tayo dyan mga kanoypi. Ayan. Bali, kukunin ko na yung mga manok na yon at ilalagay ko na dito sa kulungan mga kanoypi. No? Ito na yung mga manok mga kanoypi. Nandito na lahat yung mga sisiw ko mga kanoypi, yung mga maliliit na decal white. So 32 lahat yung 32 piraso lahat yung ano, yung mga maliliit na manok. Ayan mga kanoypi, diyan na sila. Maluwang na nagagalaan nila itong kulungan na to. Mas makakagalaw na sila ng maayos kay kumpara doon sa ano, sa brooder pen mga kanoypi. Ilang buwan na lang, mangingitlog na rin yan mga yan. Magto 2 months na yan. 2 months na ba? O magto 2 months pa lang? 3 months na lang yung aantayin natin. Mangingitlog na rin yan mga yan mga kanoypi. So sa mga gustong mag-alaga ng ganitong decal white na manok, maganda siguro na ano, magsimula muna kayo sa sisiw para alam nyo kung ano yung ginagawa nyo sa mga manok. Kasi marami nang ano, marami na talagang nagtitinda rin ng mga decal white na ano, na Namimeke, mga kanoypi. Yung binibenta nila, minsan sobrang bata, minsan may sakit, mga kanoypi. So mas mabuti na ano, na mag-alaga na lang kayo ng ano, mga sisiw. At yung bibilin yung sisiw, meron din yung ano, mga seller na ano, nagtitinda ng mga lalaking decal white. So yung napagbibilan ko dito sa ano, sa amin dito sa Urdaneta, puro babae yung mga nabibili ko sa kanya, mga kanoypi. Talagang legit na supplier yung ano, pinagbibilan ko dito sa Urdaneta. Kaya yan, lahat ng mga alaga ko puro babae, mga kanoypi. Walang halong ano, lalaki. Ayan o. Masaya na sila dahil nakakagala na sila ng maayos. Ayan. Bali, magbibigay na lang tayo ng ano, ng pagkain nila, mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, palabas na tayo para mamasada. Bali, nag-message yung ano, yung guard sa akin sa elementary. Pinapasundo na yung dalawang bata, mga kanoypi, na apo ni Madam Luz. Wala daw kasing pasok. Half day, mga kanoypi. Siguro may bagyo na naman. <laughs> Kaya ganun. Kaya tara, punta tayo doon sa ano, elementary school at magsundo ng bata. Sundok.
Hi guys!
Tara na. Sige lang. Ayan, sundo tayo.
Bukas na daw.
Thank you po.
Sige. Ayan, mga kanoypi, nahatid na natin yung mga bata. Ayan, may pasahero tayo, mga kanoypi.
168 uncle.
Sige, ayan. Ayan, mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin. Kumita tayo doon sa tatlong pasahero ng 60 pesos. Ha?
Tarlac.
Tarlac?
Tarlac. Agi construction supply.
Tayo na.
Ano nga, eh? Kita.
Tayo na. Pre. Yes, sir. Ayan, mga kanoypi, kumita na naman tayo ng 50 doon. Hintay.
Nanganak pa, hindi mo na. Ay, nga, ultimo, nanganak ko.
Nabagyo na.
Nabagyo na ka din. Dati nga bulsak nagsakit, dati nga bulsak naglawa. Ngem diyan nga tas-tasan na pintok ino, mapisang ito nga.
Winaawan paggatangan nyo ti kasta nga badaw.
Ay, awan. Awan ti makina ko na nga.
<laughs>
Kanalay nga mga guys. Awan ti makina.
Antay?
Gusto mo lang nalito.
Wen. Pinagawid dan to pay dagiti ubingan, dagiti estudyante.
Oh,
Wen.
Biyahe ka pa,
Agbiyahe manen, ante. Nalpasak na nganan eh.
Thank you, anak.
Sige, ante.
Okay,
Wen. Ayan, mga kanoypi, nandito tayo sa ano, paradahan. Pila tayo dito. Ayan, talagang bawal na naman magparada dyan sa gilid, sa kabila.
Wala na yung kumig sa dati. Siyempre, mga laban na.
<laughs>
Makatulog tayo pa kasanta na. Oo, ano, mga pantay kaya pinagkasanta.
Bali, nilinis sila doon sa ano, sa kabilang highway. Ayan. Wala nang nakapark dyan hanggang doon sa may simbahan. Dito lang lahat yung may nakaparada. Ganyan na yung style niya ngayon, mga kanoypi. Saan banda, ante?
AGL lang.
Ay, AGL, oh. Dito. Thank you.
Ayan, mga kanoypi, nakapaghatid tayo dito sa AGL. Thank you, ma'am. Ayan, mga kanoypi. Nahatid na natin yung pasahero natin. Kumita tayo ng 50 pesos ulit. Alright. Ayan, mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Kakauwi ko lang. At ginabi na tayo. So ito, bumili ako ng ulam namin ngayon panggabihan, tapa. Pandesal, tapos Delight para kay Baby Maika. So, nandito siya eh. Ay. Ay. Ano yan? <laughs> Ano yan sa'yo? Oh. Ito. Pandesal. Ano to? Delight. No. Wow. O yan. O, saan sa'yo yan? Saan sa'yo dyan? Ha? Saan? Oh. Ano yan? Pandesal. <laughs> Hi na, hi. Hi. Oh, busy ka na, oh. So, yan, mga kanoypi. Dito ko na naman tatapusin ang vlog. Bukas, walang pasok yung mga estudyante at naka-announce na sa buong Pangasinan na ata yun, mga kanoypi, na na-announce na walang pasok yung mga estudyante. Kaya no. So, stay safe lagi, mga kanoypi. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Maraming maraming salamat. And peace out.